Sobrang lakas. Ay, sa tropa. Ang daragat nasa gilid.
Ano ko nga yun? Tama. Ako agapay pasok kay
Ayan ang Carabao guys. Guys, magandang hapon. Lumaot kami ngayon. Kahapon kasi hindi kami lumaot. Sumabay lang kami doon sa isang kasama namin. Naka sampung kilo yata dito ng, ng bulik. Dito to sa may punduhan ng mga barko sa Manila Bay. Ayun ang Manila. Teka, iano ko. Ayun o, ang Manila guys. Medyo may kalayuan lang pero ano, malapit, hindi naman ganong kalayuan. Ayan, sinundan namin, kasama namin. Naka sampung kilo yan kagabi. Ayan, mga barko. Napapalibutan kami ng barko eh. Punduhan kasi ito ng barko. Ayan, sunset na. Ayan. Ayan o. Ayan, dalawang tugo. Dalawang tugo. Travel. Ayan. Ayan ang Manila. Ayan, nangangawil kami. Ayan si utol ko, nangangawil. Dalawa na huli namin guys na ano, na isda. Ay bali tatlo, apat pala, pinain yung isa. Ito yung dalawang malalaki. Sa kawil lang po yan. Ngayon lang, ngayong hapon, mga buhay na buhay pa. Oh. Ayan siya, nangangawil. Shout out kay Padi Kyle sa Binugawan.
Sa Binugawan, Master.
Kay ano, yung mga mangangawil dyan sa Binugawan na matitindi. Dito kayo sa amin. <laughs> Yan. Ayun ang araw, lubog na. O sige guys, update ko na lang kayo mamaya pag hihila na kami ng lambat. Medyo kalmada. Sana mayroon dito. Sana makadali kami. Kalmada naman. Yung mga ibon nagsisiliparan.
Okay. Bye-bye na lang guys.
Ayan na, humihila na naman. Humihila na naman si Utol. Ayan! Yun na! Balagbag! <laughs> Balagbag siya!
Kala ko kanyoto.
Kaya pala, kaya pala kanyoto. Balagbag naman pala. Pwede na to, mga guys. Kita nyo naman, pandagdag na naman. Yun. Oh, tatlo na sila.
Kala ko kanyoto. Balagbag.
Okay.
Guys, gandang gabi po. Umila na kami. Isa-isa lang po ang tinga. Ayaw isa lang. Oh. Isa-isa lang. Iba na kami bukas sa spot. Pag hindi pa kami nakahuli ngayon, pag hindi kami nakahuli ngayon. Ang pansin ko dito. Sana, kumapal. Oh, wala. Guys. Oh. Guys.
Oh, labo guys. Guys, naulan. Tago ko muna.